Kabayan, nagbabalik muli ngayon si Michelle, ano. So, meron lang po ako sa inyong gustong i-share. Um, actually po, gawa po to ng aking asawa and mahilig po siya gumawa po ng mga wood arts po. Magaling po siya sa scroll saw. Parang ano po siya, kung tinatawag ko po siya, it's scroll saw artist po kasi talented po siya talaga. So, pakita ko po sa inyo kung ano po yung mga ginagawa ng asawa ko. So, kung interested po kayo, P M lang po kayo. Dito po ako ngayon sa kanyang shop po. Ayan. Nandito ako sa baba. Yan. Yan, kung makikita niyo po, gawa niya po yan. Ikot ko lang kayo, no? Ito kasi yung bahay namin sa baba, hindi po siya gawa. So, ginawa niya na pong man cave actually. So, dito po yung pagawaan niya. So, share ko po sa inyo kung ano po yung ginagawa niya. Actually po, ito po, kung nakikita niyo po ito, ginawa niya po itong D I Y, uh, C N C laser. As in, siya po lahat nag-program yan actually. And siya din po ang gumawa nito. Ito po ah, pakita ko po sa inyo para po makita nyo. Yan. Ah, ito po ay si, parang sa ano ba to? Sa Justice, Justice League ata ito na movie. Yan po, no? So, pwede po kayo nga, kung gusto niyo po, pwede po namin iguhit ang inyong mga mukha. Pwede rin po. So, ayan po ang pinaka-example po ng C N C laser po. Ginawa niya po to through D I Y C N C laser. Siya po lahat ang nag-program. Lahat siya po actually. Ayan, ano, tingnan niyo naman po kung paano niya ginawa. Pakita ko po sa inyo, ah. Tingnan niyo, siya lahat ang nag-program nito. Yan. Lahat yan, lahat yung mga yan. Siya po ang nag-program ng mga yan actually. And then, ito po, no, ipapakita ko rin po sa inyo mga example na ginawa niya sa maliit na picture po. Ayan po si Gal Gadot, si Wonder Woman. And then, meron din po ako at yung aso ko si Mufasa. Ito po ay made in C N C laser po, ah. D I Y lang po to, yung asawa ko po lahat ang gumawa nito. Kumbaga, handmade po namin lahat to ginawa. And then, siya po lahat ang gumawa nito actually. At ginuhit niya rin po yung aming dalawang aso. Kung mapapansin niyo po bakit po malabo, kasi sometimes po depende po sa kahoy yun. Uh, ayan po, ayan po si Colville at saka po si Chloe. And then, nandito pa ako, ayan. Ayan, kung interested po kayo magpagawa po ng, ng pictures na gusto niyo pong ipangregalo, na sa tingin niyo po ay niyo pong uh, nag-isip po kayo ng mga regalo na hindi po kukupas, na matagal. Ito po, maganda po ito actually, di ba? Ayan o, di ba? Tapos gagawa na lang po kayo ng frame. Ito din po, ayan, si Chloe ko. <laughs> Si Chloe ko, di ba ang galing? Lahat po ito gawa niya po sa ano, sa D I Y C N C laser po. Ayan o, si Manny Pacquiao, di ba, kuwang-kuwa niya. Siya po lahat ang nag-program niyan sa ano, sa sa computer. Actually, yung asawa ko matalino talaga eh, hindi lang talaga nakikita yung galing niya. Hindi siya ganun kagaling sa English, pero magaling yung asawa ko. Tsaka masipag yun actually. So, kung gusto niyo pong makipag um uh, makipag-collab po sa amin, let us know po. So, kung gusto niyo po magpagawa ng ano, let us know po. Uh, you never know po, pwede, basta po mag-message lang po kayo sa amin. At ito po, no, si, ano, si Queen Harley, di ba? Di ba? Kamukhang kamukha niya actually, di ba?
And ito si, ayan, si Kratos, yung sa P S four ba to? Kratos ba pangalan niya? Ay, diba? Kuwang-kuwa siya actually. And meron pa, si Mona Lisa. Ayan, si Mona Lisa, diba? Kuwang-kuwa si Mona Lisa. At meron pa, ang nag-iisang magician ng Pilipinas, si Efren Bata Reyes. Tignan niyo naman po, kuwang-kuwa niya. Ginawa niya po yan na through D I Y C N C. Ayan, kung gusto niyo po magpagawa, P M lang po kayo. Ito po, kung gusto niyo, pwede niyo po ito lagay sa frame or, or kayo na bahala gumawa ng frame. At ito pa actually yan, talagang alam niyo po ba, hanga-hanga ako sa asawa ko na sana, sana one day talaga ano na uh, merong makaano sa kanya. Yung kahit sabi mo ano na lang, uh, kunin siya ng contractor, pwede na, di ba? Kasi magaling siya talaga. Actually, meron pong dalawa, dala, uh, meron pong iba't ibang klase po nagagawa ang C N C laser. Pakita ko po sa inyo ah. Kung nakikita niyo po itong Just Do It na to, ano talaga to, ah, parang ma, ma, ano to eh, in-engrave talaga siya. Kung mapa, kung hawakan niyo talaga, ma, ma, ano, in-engrave talaga, Just Do It. Ang sabi sa akin ng asawa ko, ang usually, katulad na itong maliit, ginawa ito ng thirty minutes sa C N C laser. thirty minutes to. Siguro pag ito, I'm not so sure kung three hours to. Matag matagal po actually pag C N C laser po talaga. Pero tignan nyo naman, ang ganda, di ba? Just Do It. At ito pa, ito, I'm not so sure kung how many hours how many hours niya itong ginawa. So, kasi pag wala ako, ito yung pinagkakaabala niya. Pero ito, kabayan, ang pinakamaganda actually. Ayan. Si Wonder Woman, si Gal Gadot. Gal Gadot, if you're watching, uh, <laughs> look at you, my husband made this. If, if you like it, let us know and I will send it to you, Gal Gadot. <laughs> Lakas ng tama eh, no? You never know, di ba? Yan po si Gal Gadot. Actually, pang picture frame na po siya. Malaki na po siya, kabayan. Ang laki niya talaga. So, kung interested po kayo, shoot us a message. Kaya po namin gawin po ang inyong mukha po. Ayan, tignan nyo, ang laki niyan actually. Sobrang laki at talagang kuwang-kuwa niya si Gal Gadot, di ba? Di ba? Ang ganda niya talaga. Kung mapapansin nyo, si Wonder Woman, ano naman siya, hindi naman siya in-engrave. Kumbaga, iba-iba yung pagka-ano niya, iba, iba yung pagka-program niya. So, magkaiba sila ng Just Do It. Ito, iba naman siya, di ba? Ang ganda niya actually, talagang kamukhang kamukha ni Gal Gadot. So, kung interesado kayo, P M niyo lang po ako. Uh, let us P M or you can just check our page, The Scroll So Art by J C. And pakita ko po sa inyo kung paano niya ginawa to, no? Ay, hindi ko pala mapakita sa inyo kasi wala pala siya. <laughs> Pumasok siya. So, ito po, napapakita ko po sa inyo. Bayan, siya po lahat ng ano niya, nag-program, siya lahat ang gumawa niyan. Ito, C N C laser. Ito, D I Y C, uh, C N C router. Siya po lahat ang gumawa niyan. Ah, uh, yung mga yan po, binili lang po namin yan lahat sa Amazon. Yung uh, tawag dito yung materialis ng pang C N C, binili niya po lahat yan sa Amazon. So, suking-suki po yung asawa ko po sa Amazon actually. And, Ano pa ba share ko sa inyo? Sabi kong shinare sa inyo, so sana po nagustuhan niyo po yung gawa ng asawa ko. Kung nagustuhan niyo po yung gawa ng asawa ko, pwede po bang paki-like and share po para po uh, makilala <laughs> naman yung galing ng asawa ko. Kasi magaling talaga yung asawa ko actually. And kung gusto niyo po makipag-collab, makipag-business with us, let us know po. Uh, i-message niyo lang po ako or you can message me at Michelle uh, underscore Cabrera at yahoo dot com. And ano pa bang mas-share ko po sa inyo? And actually, gumagawa rin po yung asawa ko sa wood, sa woods po, no? Sa wood art, uh, scroll, through scroll. So, kung mapapansin nyo, meron kaming scroll so dito. Meron kaming iba't ibang klaseng scroll. So, lahat na nasa amin na actually. Kasi, favorite talaga ng asawa ko yung ano eh, um, uh, yung mga arts na pang wood. Mahilig siya talaga doon. At kung mapapansin nyo, ginawa niya po ito. Pakita ko po sa inyo ah. Ayan po, ginawa niya po yan. Watawat po ng Canada. And then, ayan pa rin po ang mga example. Ayan. Tapos, ayan din po, ginawa niya din po yan. Ginawa niya. And meron pa ho actually. Ayan. So, kung makikita niyo po nung mga previous vlog ko, uh, na-i-vlog ko po yung mga gawa niya po ng mga scroll. So, uh, mga scroll so art. So, i-check out niyo po yun. Baka po magustuhan niyo. So, for now po, nag-focus muna po ako sa ano, sa gawa niya po na ano na, na C N C. Uh, C N C laser po, no. So, tingnan niyo po, pansin, pansinin niyo po ito, magkaiba yung pagka-engrave niya. So, depende po, no, kung ano po yung style po na klase niyo. Pero, pero, pili, eto pala, no, sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, si, si Wonder, si Wonder Woman po, ginawa niya po ito ng five hours. five hours niya po ginawa po si Wonder Woman. Pero tingnan niyo, sulit na sulit, actually, at sulit yung pera pong i-order niyo po if ever. five hours po ginawa po si Wonder Woman. Pero tingnan niyo naman, napakaganda at ang laki niya. Ayun o, papakita ko isa. Mga dalawang dangkal ang ano niya, ang, ang laki niya, ang haba niya, isa't kalahating dangkal, ganun. Ayan, may idea na po kayo ha. Sana kabayan, nagustuhan niyo po. And please support me po sa, sa bago ko pong page na Mich Milante Vlog sa Facebook po. At meron din po ako Mich Milante Vlog sa, um, sa TikTok po. And meron po ako Michelle Milante po sa YouTube. Lahat na pinasok ko. <laughs> Well, anyway, gusto ko lang po sa inyo i-share ito kasi talagang magaling yung asawa ko rin na, na sana talaga, sana one day, one day, di ba? We never know. So, kung gusto niyo lang po mag, makipag-collab, makipag-business with us, let us know po. Pwede niyo po kaming kunin contractor if ever, di ba? So, um, uh, pwede ko po, kung interested pa po kayo sa mga gawa niya po ng mga scroll so, scroll so woods, uh, let us know po, ipapakita ko po sa inyo. Sana po, nagustuhan niyo po itong aking vlog na to. Pakishare and like naman po. Salamat kabayan!